Tara, samahan nyo kami dito. Naka-live tayo. Ayun si Tesla, oh. Sama natin. Oh. Oh, grabe. Buti na lang. Pinawisan na ako, Tesla. Lakas ng ano dito. Winter na ngayon. Andito na kami sa Mount Datun sa Taipei, Yangmingshan. Kanina, ano pa to? Eh, medyo ambon-ambon na. May dalang flashlight si boss. Good morning, guys. Kumusta kayo dyan? Ay, si Tesla, oh. Huh? Grabe, lakas ng ulan. Mama. Grabe. <laughs> Tulo na pawis, oh. Oh. Ang lakas ng hangin dito. Oo. Ang lakas ng hangin, nasa tuktok na kami. Mag-live na lang ako kasi naambon kaysa yung mag-vlog. May dala pa kaming payong. Kasi kanina pagbaba namin, ano na. Oh, andito na kami sa tuktok. Ah, tok, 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 tok. Oh. Malapit na kami. Malapit na kami sa katotohanan. Wala kaming kapitbahay, oh, mama. Wala akong makita. Lakas ng hangin. Oh. Oh, oh, lo, lo, lo. Lo. May bahay dyan, oh. Hindi ka ba nilalamig? Sa panahon na ganito, ang lamig. Oh. Oh. Ayan, oh.
Mute ko muna, may tugtog si Mr. Wang. Good morning sa mga 10,000 dyan. Yes, thank you. Mr. Wang, Tesla. Oo. Salamat kasi nag-ano ako talaga guys, meron tayong pinawisan din tayo sa wakas kahit gaano kalamig. <sighs> Nandito kami sa tuktok ng katotohanan. Ito yung sinasabi nila na malapit ka na sa iyong pagyaman. <laughs> Nasa tuktok ka na. Ang bilis natin. Oo. Grabe. Pasyal kayo dito, ma. Hiking. Oh. Eh, yung bonnet ko kasi, pwedeng ano, yung pwedeng i-bonnet, pwedeng ano dyan sa leeg, di ba? Kaya maganda. Medyo basa. Ah, si Mr. Wang. Tesla. Binibilang niya yata yung bato. Oh. Tignan mo dito sa tuktok, hindi gaanong kalakas yung hangin, na?
Ano itong pinatiranda?
Na?
Itong kahoy.
Pinaka ano niya na? May tali dito, oh.
Ito nakapalpa ko. Tinatay ng poste.
Parang ano to, yung ano ba yung kawakawayan? Ito, yung parang kawayan. Kasi kanina inilawan pa talaga namin eh. May dalang flashlight si Mr. Wang. Talagang cowboy pala to.
Please like and share, guys. Thank you so much, seven lovely people. Oh, pa-share, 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 pa-share. Punta na kayo dito sa katotohanan. Andito na kami. Yun, pababa na kami. Malapit na kami sa katotohanan, sa tuktok. Yung kalsada na yung Tesla, dyan tayo mamaya dadaan pabalik. Minsan yun, tumatakbo si Mr. Wang. Oh. Sarado. Doon pala sa kabila yon. Oh, di ba mapagi? Mapaging mapagmahal. Hello, Aiden. Alden ba yan?
Alden Richards.
Oo. Shout out.
Dumalaw sa yung artista.
Yeah! Bakit malamig? Hey, good morning. Uy, basa, basa na. Oo. Basa na ba yung ano ko, pawis? Wait lang, guys. Ay tayo ay umuulan. <laughs> Oh. <laughs> Di ba? Hiking, may ano pa kami, may payong. Kasi kita ko yung ano ko sa braso ko, parang basa. Pero pinagpapawis. Yun lang yung ano. Po, hello. Aiden.